Pagbalik ko nga ng bahay namin dito sa U A E, ito agad ang nakita ko. Deads na nga ang tanglad ko, pero pinipilit ko pa rin baka makasurvive pa. Two and a half ba naman akong nagbakasyon sa Pinas at summer pa nang wala ako.
Ko.
Kaya ito nga, hindi siya nadiligan ng dalawang buwan at kalahati.
Te.
Kaya naman isang timbang tubig ang idinilig ko, baka naman sakali. Nagdala nga ako ng buto ng okra at susubukan kong itanim dito, baka sakaling mabuhay. Mas masarap pa rin kasi ang okra sa Pinas, mga beshi, kaya nagdala ako ng buto.
One week later.
Tuwang-tuwa nga ako nung nakita kong nagsitubo na sila. Marami ngang hindi tumubo dahil madami yung mga butong itinanim ko. Saka hindi sila sabay-sabay tumubo. After one month nga, ito na ang itsura nila ngayon. Sana nga magtuloy-tuloy na yung paglaki nila.